Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Kahit anong oras nyo man po ito mapanood ang aking video. Bali ito po ngayon ang aking manok. Ang dati kong nasubaybayan nyo ang aking vlog, mayroon akong manok na si Batang Ina. Ito na po siya. Bali, unang sisiw niya ito. Oh, may sipon nga, may sipon niyang ano, manok. Naka twelve na sisiw siya. Ayan, twelve po yun sa kanyang sisiw. Ayan, wow. Sa twelve. Tara po at iikot tayo. Ayan, ito po yung ano. Tapos ngayon, may bago akong it sa pugad ay may, may dalawa akong itlog. Itong ano na to, hindi ko kasi nasubaybayan kung sinong, kung kaninong manok ko. Baka yung dirasa. Kasi maliliit pa yung ano, kanyang itlog. Saka alam ko, ang next na mga itlog ay ano na to, mga huluwano na. Kasi yung aking roster ay hulo na. Ayan siya, oh. Hulo. Kita nyo, uh, sa araw-araw nilang ano, kaykay ng kaykay sa damuhan yun. Patay na yung mga damo. Tapos ito yung aking buko. Uh, niyog, <laughs> niyog pala. Galing sa P C A, Philippine Coconut Authority. Sabi sa akin ay three years lang mamumunga na to kung maganda yung lupa. Ano. Kaya isa lang tong aking na may ano kasi may may program do, noon ang P C A at tapos uh, isa ako sa mga nanalo nito. Uh, mapapremyo sila. Tapos ito yung aking tinanim na citronella galing kay Ate Cheryl sa Roxas City. Yun ang aking puting manok. Bali, alam ko na mangingitlog na rin to eh. Ayan sila, kakatapos lang kasi nila kumain. Kaya nagpapa, ano, papahinga. Ayan, sigurado pag ano nan, huluwano ang magiging sisiw nito. Kaya si Hulo na yun. Tapos yung Bisaya. Ayan siya. Nakatago na yung kanyang sisiw. Iiwan ko sila for five days. Kasi Monday uwi ang uwi ko. Magti-trade fair muna ako sa Roxas. Bali magtitinda tayo ng mga paninda natin doon. Tapos may mga order yung ibang chicken ko eh. Kapatid ko yung magpapakain sa kanila. Ayan kanilang inuman.
Tapos yung may mga tanim ako dito. Ayun. Tapos dun sila pumapasok paggabi. Plano ko pag makakaluwag-luwag, makapagawa ng sarili nilang ano, kasi ito ginawa ko lang talaga ito pang sisiw eh. Tapos ito yung mga sisiw ko. Bali nagkasakit to eh. Sipon din. Hindi ko lang napa-anuhan. Ah, tingnan nyo guys, pagkatapos nila kumain, papasok na sila doon. Siguro ano, hanggang dito na lang muna. Next, kita-kita tayo sa sunod na video. Thank you po. Bye-bye.